Good morning, guys. So for today, guys, papakita ko sa inyo aking munting tahanan. So yan, munting tahanan dito sa Dubai, guys. Ito lang yung aking kwarto. Guys, ang aking munting tahanan dito sa Dubai, guys. Ayan, maliit lang siya. Ayan, ito lang yung aking sampayan. And then, ito yung aking neighbor, guys. Walang tao dito. Ayan, guys. Para di siya nasa Pinas. Ano siya, parang kwarto-kwarto lang. Ito yung aking maliit na tirahan. Pero mahal to, guys. Inaabot to ng 12,000. 800 dirham din to. Ayan, so pakita ko sa inyo, guys, yung ito, guys, mga neighbors ko to yan. Yung hallway niyan, yung papasok sa amin. Papasok na yun sa kwarto ko, yung pangatlo ako, guys. Ito yung pinakalas na kwarto. Ito yung medyo malaki. Ito yung aming, ano guys, salas. Ayan yung aking electrical bike, guys. At ito yung aming washroom. Yan. Malinis na malinis, guys, yung aming tirahan dito sa Dubai. And then, mapakita ko, guys, yung aming kitchen. Yan, ito yung aming kitchen, guys. Yan, kumbaga partition lang. Partition dito sa Pinas is para siyang kwarto-kwarto, room by room lang siya. Ang room dito, guys, is mas maganda na kapag nakatira ka sa partition kasi may sarili kang privacy. Ang kaibahan lang kasi ng partition, tsaka tawag dito yung bed space. Ang bed space talagang, ang space mo nandun yung kama lang, wala nang iba. Ang gandahan lang dito, guys, kasi pag may room ka, pwede ka magdala ng bisita. Ito yung aming kitchen, guys. Ayan, so hindi pa ako nakapagsaing, tanghali na. Ay, magsaing muna ako, guys. Today is my day off. So, kailangan kong mag-asikaso na.
Ayan. Ang dami mga nakasampay. Ayan guys, yung aking ang gulo pa. Mga dami ko. Kagabi kasi naglaba ako. Ayan. Ayan mga nilabahan ko guys. Guys, yung aking kwarto. <laughs> Ang gulo pa. <laughs> Ayan, kakagising ko lang kasi is 11 na po dito. Mag-i-11 pa lang pala. Ayan yung aking lamiting lamisa, mga ano ng aking mga pangpaganda. And then, ito yung aking lagay ng labahan. May lampshade din ako dito kasi pag tulog na yung iba, nagla-lampshade na lang ako, guys. And then, <laughs> ayan guys. Parang hindi nasa abroad. Ang dami mga plastic-plastic. Lagay ko ng bigas, sabon, and then yung aking blender na nabili. At yung damit ko guys, ang gulo. <laughs> Ayan, ang gulo ng aking mga damitan. At yung dito naman, yung coat ko nung nag-travel kasi ako sa Azerbaijan. And then, yung malita. Ano din to dito, mga abubot din to guys. Yan, mga abubot din. Yung sa taas is bag. Bigay ng aking mga kaibigan na Tadawi. And then, ayan. At ito guys, yung foot spa machine na binigay sa akin ng aking ate. Kaibigan ko siya dito na para ko na rin siyang ate. Ayan guys. Ayan. Sa akin simple lang. Hindi na ako nag-bed guys. Ang partition dito guys sa Sharjah is half lang. Ayan. Hindi siya totally katulad talaga doon sa mismo doon sa Dubai is full ceiling siya. Hanggang doon talaga siya sa pinakaano. So ayan guys. Ito lang ipapakita ko sa aking bahay dito sa Dubai. Hindi porkit nasa Dubai ka is kala mo mayaman ka na or maganda yung tirahan mo. Depende po. Depende kung kaya mo yung budget, kaya mo yung kita mo, kaya mo yung magbayad ng mas mahal. Kasi ito pa lang, partition pa lang is 800 dirham na, nasa 12,000 na sa atin yun. 12,000 something, mga ganon. Yan. Pero dito at least comfortable ako kasi nga, ako lang mag-isa dito sa kwarto ko. Yan. So, wala akong kasama. Pwede ako dito yung kahit anong gawin ko yan sa kwarto ko, okay lang. Di ba? Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Pinakita ko lang yung aking kwarto. Ang aking small room. Bye-bye!